Nararamdaman mo ba minsan na parang nagbabago ang iyong katawan? Na parang may kung anong mensahe itong gustong sabihin sa iyo? Marahil madalas natin sinasabi na matanda na ako o normal lang yan at ipinagsasawalang bahala ang mga maliliit na senyales na ibinibigay ng ating katawan. Ngunit minsan, ang mga senyales na ito ay hindi lang basta ordinaryong tanda ng pagtanda. Ayon sa mga doktor, mayroong mga hindi inaasahang pagbabago sa ating katawan na mahalaga nating bigyan ng pansin, lalo na kapag nasa edad sixty pataas tayo. Dahil sa totoo lang, may mga pagkakataong ang mga simpleng pagbabagong ito ay may mas malalim na pinagmulan na nangangailangan ng agarang atensyon. Ang masakit na katotohanan ay kung hindi natin ito bibigyan ng sapat na pansin, maaring mas maaga tayong mawala ng pagkakataong makasama ang ating mga mahal sa buhay, makagawa ng mga bagay na gusto pa nating gawin, at tuluyang mawala ang kalayaang maging malusog at masaya. Huwag kang mag-alala dahil ang video na ito ay hindi para takutin ka. Sa halip, ito ay isang gabay upang tulungan kang maintindihan ang mga importanteng senyales na ito. At higit sa lahat, ang mga praktikal na hakbang na maaari mong gawin upang maprotektahan ang iyong kalusugan at mapahaba ang iyong buhay ng may kalidad. Hindi natin kailangan maging bihasa sa medisina, kundi kailangan lang nating maging matulungin sa ating sarili at sa ating katawan. Dito, ating tatalakayin ang limang senyales na dapat nating pagtuunan ng pansin at kung paano natin ito matutugunan sa simpleng paraan. Manatili hanggang sa huli dahil merong isang bagay na siguradong makakagulat at makakapagbigay sa iyo ng pag-asa. Ito ay isang paalala ng bawat isa sa atin ay may kakayahang baguhin ang takbo ng ating kalusugan anuman ang ating edad. Simulan natin sa unang senyales, at ito ay ang biglaang pagbabago sa iyong timbang, maging pagbaba o pagtaas nito ng walang malinaw na dahilan. Nakakagulat, hindi ba? Maraming mga lolo at lola ang nagsasabing, ay normal lang yan, matanda na ako. Pero ang totoo, kapag bigla kang pumayat na hindi mo sinasadya o bigla namang lumubo ang iyong timbang nang walang pagbabago sa iyong pagkain o ehersisyo, ito ay isang malaking pulang bandila. Isipin mo na lang, paano kung biglang humina ang iyong mga kasukasuan o hirap ka na maglakad dahil sa biglaang pagbaba ng timbang? O kaya naman, ang sobrang pagbigat ay magdulot ng masakit na tuhod o hirap sa paghinga. Ang kalusugan ng ating katawan ay parang isang orkestra.
Kapag may isang instrumentong tumunog ng mali, may problema sa buong komposisyon. Ayon sa mga doktor, ang biglaang pagbaba ng timbang na hindi mo pinlano ay maaring senyales ng mga seryosong kondisyon tulad ng problema sa thyroid, diabetes o maging pagbabago sa iyong metabolismo. Hindi ibig sabihin na may malala kang sakit, pero kailangan itong suriin. Sa kabilang banda, ang mabilis na pagtaas ng timbang, lalo na kung ito ay kasama ng pamamaga ng paa o paghihirap sa paghinga, ay maaari mapahiwatig ng problema sa puso o bato. Mahalagang huwag itong balewalain. Sa ating mga Pinoy, mahilig tayo sa masasarap na pagkain. Adobo, sinigang, lechon, pero minsan kulang tayo sa balanse. Ang pagkain ng sobrang maalat at matatamis ay maaring mag-aambag sa pagtaas ng timbang, habang ang kakulangan sa sustansya ay maaring magdulot ng pagbaba ng timbang kahit kumakain tayo. Kaya anong maaari nating gawin? Una sa lahat, maging mapagmasid sa iyong sariling katawan. Subukang timbangin ang iyong sarili linggo-linggo sa parehong oras at sa parehong damit para mas accurate ang pagbabasa. Kung mapansin mong may malaking pagbabago, isulat mo ito. Pangalawa, suriin ang iyong kinakain. Hindi ibig sabihin na kailangan nating mag-diet ng todo, kundi kailangan nating maging mas matalino sa ating mga pinipili. Halimbawa, mas bigyan ng pansin ang pagkain ng gulay at prutas. Sa Pilipinas, napakaraming gulay na abot kaya at masustansya tulad ng malunggay, kangkong, kalabasa at talong. Ang mga ito ay mayaman sa fiber na nakakatulong sa panunaw at nagbibigay ng pakiramdam ng kabusugan. Kumain din ng lean protein tulad ng isda, tulad ng bangus o tilapia at manok. Iwasan ang sobrang maalat na ulam at matatamis na inumin tulad ng soft drinks na puno ng walang kwentang calories. Pangatlo, napakahalaga ng regular na pag-inom ng tubig. Kadalasan, napagkakamalan nating gutom ang pagkauhaw na nagreresulta sa labis na pagkain. Ang sapat na hydration ay nakakatulong sa metabolismo, nakakapagpuno ng tiyan at nakakapagpalabas ng toxins sa katawan. Kung nahirapan kang uminom ng maraming tubig, subukan mong lagyan ito ng hiwa ng kalamansi o pipino para may kaunting lasa. Pang-apat, bagamat hindi ito direkta tungkol sa pagkain, ang katamtamang ehersisyo ay nakakatulong sa pagkontrol ng timbang at pagpapalakas ng katawan. Hindi mo kailangang magbuhat ng mabibigat. Ang paglalakad sa umaga o sa hapon o paggawa ng mga simpleng stretching exercises sa loob ng bahay ay malaking tulong na.
Ang mga ito ay makakatulong sa pagpapabilis ng metabolismo at pagpapalakas ng mga buto at kalamnan na mahalaga para sa ating mga lolo't lola. Kung nagawa mo na ang mga ito at patuloy pa rin ang biglaang pagbabago sa iyong timbang, huwag mag-atubiling kumonsulta sa iyong doktor. Tandaan, mas mabuti nang maging maagap kaysa pagsisihan sa huli. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang senyales. Ang patuloy na pagkapagod o kawalan ng enerhiya na hindi nawawala kahit nakapahinga ka na. Hindi ba't nakakapanghina kapag ginising ka ng araw pero pakiramdam mo ay gusto mo pa ring matulog? O kaya naman simple lang na gawin tulad ng paglilinis ng bahay o paglalaro sa mga apo ay nagiging malaking hamon dahil sa matinding pagod. Marami nag-iisip na bahagi lang ito ng pagtanda, na kapag tumanda ka, normal lang na madalas kang mapagod. Pero hindi palagi. Kung ang pagod na nararamdaman mo ay lampas na sa normal at nakakaapekto na sa iyong araw-araw na pamumuhay, dapat itong bigyan ng pansin. Isipin mo na lang, paano ka makakasama sa mga lakad ng pamilya? O paano mo magagawang i-enjoy ang iyong pagreretiro kung lagi kang nanghihina? Ayon sa mga doktor, ang matinding pagkapagod na hindi nawawala ay maaaring senyales ng kakulangan sa nutrisyon, anemia, problema sa thyroid, diabetes o maging depresyon. Mahalagang malaman natin ang ugat ng pagod na ito. Bilang mga Pinoy, minsan ay nakakalimutan nating alagaan ang ating sarili dahil sa pag-alala sa pamilya o sa mga apo. Pero, paano tayo magiging malakas para sa kanila kung tayo mismo ay nanghihina? Ang iyong enerhiya ay ang pundasyon ng iyong kakayahang mamuhay ng lubusan. Para labanan ang patuloy na pagkapagod, mahalaga ang sapat na tulog. Subukang magkaroon ng regular na oras ng pagtulog at paggising. Ang pagtulog ng seven to eight oras bawat gabi ay ideal para sa ating mga nakatatanda. Gawing komportable ang iyong kwarto, patayin ang mga ilaw, iwasan ang ingay, at kung kinakailangan magbasa ng libro o makinig sa nakaka-relax na musika bago matulog. Iwasan ang paggamit ng gadgets bago matulog dahil ang liwanag mula sa screen ay nakakaapekto sa kalidad ng tulog. Pangalawa, bigyan ng pansin ang iyong kinakain. Ang mga pagkain na mataas sa iron tulad ng atay, karne ng baka, at berdeng madahong gulay tulad ng malunggay at kangkong ay nakakatulong sa paglaban sa anemia na isang karaniwang sanhi ng pagkapagod. Ang mga pagkaing mayaman sa B vitamins na matatagpuan sa isda, itlog at buong butil ay mahalaga rin sa paggawa ng enerhiya sa ating katawan. Pangatlo, huwag kalimutang maging aktibo.
Kung lagi kang nakaupo, mas lalo kang manghihina. Ang light exercises tulad ng paglalakad-lakad sa umaga, paggawa ng mga simpleng stretches o pagtatanim ng gulay sa bakuran ay nakakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at pagpapalakas ng enerhiya. Hindi mo kailangan maging isang atleta, sapat na ang fifteen to thirty minuto ng katamtamang aktibidad araw-araw. Pang-apat, subukang i-manage ang stress. Ang stress ay isang malaking salarin sa pagkapagod. Makipagkwentuhan sa iyong mga kaibigan o pamilya, gumawa ng mga libangan na nakakapagpasaya sa iyo tulad ng pagbabasa, paglilok o pagpipinta. Kung ikaw ay may pananampalataya, ang pagdarasal at pagmumuni-muni ay nakakatulong din upang makahanap ng kapayapaan at lakas. Tandaan, ang pagkakaroon ng sapat na enerhiya ay susi upang mas lubos mong ma-enjoy ang iyong mga gintong taon kasama ang iyong mga minamahal.
Ngayon, dumako naman tayo sa ikatlong senyales.
Ang biglaang pagbabago sa iyong digestive system, particular ang matagal na pagtitibi o di kaya naman ay madalas na pagtatae. Hindi ba't nakakahiya minsan pag-usapin ang ating pagdumi lalo na kapag hirap tayo o di kaya ay sobrang dalas? Marami sa atin ang nahihiyang sabihin ito at mas pinipiling tiisin na lang. Ngunit ang totoo, ang iyong digestive system ay isang napakahalagang bahagi ng iyong kalusugan. Ito ang nagpoproseso ng pagkain na ating kinakain at sumisipsip ng mga sustansya na kailangan ng ating katawan. Kapag hindi ito gumagana ng maayos, maaring magdulot ito ng malaking problema sa ating kabuuang kalusugan. Isipin mo na lang kung laging masakit ang tiyan mo o hirap kang dumumi, paano ka magiging komportable sa araw-araw na gawain? O paano ka makakasama sa mga gala ng pamilya nang walang alalahanin? Ayon sa mga doktor, ang matagal na pagtitibi ay maaring senyales na kakulangan sa fiber sa pagkain, dehydration, kakulangan sa pisikal na aktibidad, o di kaya ay epekto ng ilang gamot. Sa kabilang banda, ang matagal at madalas na pagtatae ay maaaring senyales ng impeksyon, food intolerance o iba pang kondisyon sa bituka. Hindi ito dapat balewalain dahil maaari itong magdulot ng dehydration at pagkawala ng mahahalagang electrolytes sa katawan na lalong nakakapagpahina sa ating mga nakatatanda.
Sa kulturang Pinoy, minsan ay masarap ang kainan kaya't minsan ay nalilimutan natin ang balanseng nutrisyon. Ang mga pagkain na mataas sa taba at asukal ay maaring makasama sa ating bituka.
Ang maaari nating gawin para matulungan ang ating digestive system. Una sa lahat, dagdagan ang fiber sa iyong pagkain. Ang fiber ay parang walis sa ating bituka na nakakatulong sa paggalaw ng dumi.
Mayaman sa fiber ang mga gulay tulad ng okra, kangkong, kamote at malunggay. Ang mga prutas tulad ng papaya, saging at mansanas ay maganda rin. Subukan mong magdagdag ng five to seven servings ng gulay at prutas sa iyong araw-araw na pagkain. Halimbawa, sa almusal, pwede kang maglagay ng saging sa iyong oatmeal. O sa tanghalian at hapunan, siguraduhin mong may kasamang gulay ang iyong ulam. Pangalawa, patuloy na uminom ng maraming tubig. Ang sapat na tubig ay nakakatulong upang lumambot ang dumi at mas madaling mailabas. Kung ikaw ay nagtitibi, subukan mong uminom ng isang baso ng maligamgam na tubig paggising sa umaga. Pangatlo, maging aktibo. Ang paglalakad at iba pang pisikal na aktibidad ay nakakatulong sa paggalaw ng bituka. Hindi mo kailangan ng matinding ehersisyo. Ang simpleng paglalakad sa paligid ng bahay o sa parke ay malaking tulong na. Pang-apat, iwasan ang mga pagkaing nagpapalala ng iyong kondisyon. Kung napapansin mong may mga pagkain na nagdudulot sa iyo ng pagtitibi o pagtatae, subukang iwasan ang mga ito. Maaring ito ay mga pagkaing may mataas na taba, processed foods, o dairy products. Sa Pilipinas, minsan ay sanay tayo sa mga pagkaing maanghang o sobrang maasim na maaaring magdulot ng iritasyon sa bituka. Mahalagang pakinggan ang iyong katawan at alamin kung ano ang nakakabuti at nakakasama para sa iyo. Kung ang problema sa iyong pagdumi ay matagal nang nararanasan at hindi nawawala, mahalagang kumonsulta sa doktor para sa tamang diagnosis at payo. Hindi natin dapat tiisin ang ganitong discomfort dahil malaki ang epekto nito sa ating kalidad ng buhay. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na senyales, ang mga pagbabago sa iyong memorya o ang pagkalito na higit pa sa simpleng senior moments. Maraming mga lolo't lola ang nagsasabi na ay, makakalimutin na talaga ako. Pero may pagkakaiba ang simpleng pagkalimot sa susi o pangalan ng kakilala at ang pagkalito sa lugar, petsa o sa pagkilala sa mga pamilyar na mukha. Ang masakit na katotohanan ay ang pagkawala ng memorya ay isa sa pinakakinakatakutang problema sa pagtanda, hindi lamang dahil sa epekto nito sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating pamilya. Isipin mo na lang, paano kung biglang hindi mo na maalala ang pangalan ng iyong mga apo? O kaya naman ay naligaw ka sa isang lugar na pamilyar na pamilyar sa iyo. Ito ay nagdudulot ng matinding pag-aalala at takot.
Ayon sa mga doktor, habang nagkakaedad, normal na mayroong kaunting pagbaba sa memorya. Ngunit ang malaking pagbabago sa iyong kakayahang mag-isip, magplano at maalala ay maaaring senyales ng mas seryosong kondisyon tulad ng dementia o Alzheimer's disease. Ang maagang pagtukoy sa mga senyales na ito ay mahalaga upang makakuha ng tamang suporta at pamamahala. Bilang mga Pinoy, napakahalaga sa atin ang pamilya at ang pakikipag-ugnayan sa komunidad. Kung naapektuhan ang ating memorya, maaring mawala ang ating kakayahang makipag-ugnayan na nakakalungkot. Paano natin mapangalagaan ang ating utak at memory? Una, panatilihing aktibo ang iyong isip. Parang kalamnan din ng utak. Kailangan itong gamitin para manatiling malakas. Magbasa ng mga libro, maglaro ng mga board games tulad ng chess, ng checkers, o kahit ang sungka at tong its. Ang pag-aaral ng bagong kasanayan tulad ng pagtugtog ng instrumento, pagluluto ng bagong recipe o pag-aaral ng isang bagong wika ay nakakatulong din upang panatilihing matalas ang utak. Pangalawa, kumain ng mga pagkaing mabuti sa utak. Ito ay tinatawag nating brain food. Ang mga isda tulad ng salmon, sardinas at bangus ay mayaman sa omega three fatty acids na mahalaga para sa kalusugan ng utak. Ang mga prutas na mayaman sa antioxidants tulad ng blueberries, strawberries at iba pang makukulay na prutas at gulay ay nakakatulong din upang protektahan ang brain cells. Tatlo, panatilihing aktibo ang iyong katawan. Ang regular na pisikal na aktibidad ay nakakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa utak na nagbibigay ng sapat na oxygen at sustansya. Ang paglalakad, paglangoy o paggawa ng light exercises ay nakakatulong ng malaki. Pang-apat, panatilihin ang iyong social connections. Ang pakikipag-ugnayan sa pamilya at mga kaibigan ay hindi lang nakakatuwa, kundi nakakatulong din sa pagpapanatiling aktibo ng iyong utak. Makipagkwentuhan, makipagtawanan at makilahok sa mga social gatherings. Sa ating mga Pinoy, ang pakikipagkapwa ay bahagi na ng ating kultura, kaya gamitin natin ito upang mapangalagaan ang ating mental health. Panglima, sapat na tulog. Tulad ng nabanggit na natin kanina, ang sapat na tulog ay mahalaga para sa pag-consolidate ng memorya at pagpapahinga ng utak. Kung ikaw o ang iyong pamilya ay napapansin na may malalaking pagbabago sa iyong memorya o pag-iisip, mahalagang kumonsulta agad sa doktor. Hindi ito isang bagay na dapat ikahiya, kundi isang oportunidad upang magkaroon ng mas mahusay na kalidad ng buhay.
At ngayon, dumako na tayo sa ikalimang senyales na hindi natin dapat balewalain. Ang patuloy na pananakit ng katawan na walang malinaw na dahilan o ang paglitaw ng mga bagong bukol o sugat na hindi gumagaling. Hindi ba't nakakapangamba kapag bigla na lang sumasakit ang likod mo o ang tuhod mo o kaya naman ay may napansin kang bukol sa iyong balat na dati ay wala naman? Marami sa atin ang nagsasabing ay matanda na kasi at idinadahilan sa katandaan ang lahat ng sakit. Ngunit ang totoo, ang ating katawan ay patuloy na nakikipag-usap sa atin. Ang mga sakit at bukol na ito ay maaring mga babala na nangangailangan ng agarang atensyon. Ang masakit na realidad ay, kung hindi natin ito bibigyan ng sapat na pansin, maaring lumala ang sitwasyon at maging mas mahirap ng gamutin. Isipin mo na lang, paano kung ang simpleng pananakit pala ay senyales ng isang mas seryosong kondisyon o ang bukol ay lumaki at lumala? Ayon sa mga doktor, ang matagal na pananakit na hindi nawawala sa mga karaniwang gamot sa sakit ay maaaring senyales ng arthritis, problema sa buto, o di kaya ay nagpapahiwatig ng mas malalim na kondisyon. Ang mga bagong bukol o mga sugat na hindi gumagaling, lalo na kung ito ay may kakaibang kulay, hugis, o laki, ay dapat na suriin agad ng doktor. Maaari itong senyales ng impeksyon o di kaya ay mas seryosong problema sa balat. Ang maagang pagtuklas at paggamot ay susi sa pagpapabuti ng kalagayan. Sa ating mga Pinoy, minsan ay takot tayo magpatingin sa doktor dahil sa gastos o takot sa malalaman. Ngunit mas mahalaga ang ating kalusugan kaysa sa anumang halaga. Kaya ano ang maaari nating gawin? Una sa lahat, huwag balewalain ang anumang bagong sakit o bukol sa iyong katawan. Kung may nararamdaman kang pananakit na matagal nang hindi nawawala o may napansin kang bagong bukol o sugat na hindi gumagaling sa loob ng ilang linggo, kumonsulta agad sa iyong doktor. Mahalaga ang maagang pagtuklas. Pangalawa, subukang i-manage ang pananakit sa mga natural na paraan, ngunit palaging may gabay ng doktor. Ang paglalagay ng warm compress sa masakit na bahagi ng katawan, ang paggawa ng light stretches at ang pagmamasahe ay maaari makatulong. Ang mga pagkaing may anti-inflammatory properties tulad ng luya, luyang dilaw, turmeric at bawang ay maaari makatulong sa pagbawas ng pamamaga at sakit sa katawan.
Sa Pilipinas, madalas nating ginagamit ang mga halamang gamot, ngunit mahalagang siguraduhin na ito ay ligtas at hindi makakasama. Pangatlo, panatilihing malakas ang iyong buto at kalamnan. Ang regular na ehersisyo na may kasamang pagbubuhat ng light weights o bodyweight exercises ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong mga buto at kalamnan na nagbibigay suporta sa iyong katawan at binabawasan ang risk ng injury. Ang sapat na calcium at vitamin D ay mahalaga rin para sa malakas na buto. Ito ay matatagpuan sa mga dairy products, leafy green vegetables at sa sikat na araw. Pang-apat, bawasan ang stress. Ang stress ay maaring magpalala ng pananakit ng katawan. Hanapin ang mga paraan upang mag-relax tulad ng pagmumuni-muni, paghinga ng malalim o paggawa ng mga bagay na nakakapagpasaya sa iyo. Tandaan, ang iyong katawan ay iyong templo at kailangan mo itong alagaan upang ito ay manatiling malakas at malusog para sa mas mahabang panahon. Kaya, mga minamahal kong lolo at lola, nanay at tatay, tandaan natin ang mga limang senyales na ito. Ang biglaang pagbabago sa timbang, ang patuloy na pagkapagod, ang pagbabago sa digestive system, ang pagkalito o paglimot, at ang matagal na pananakit o paglitaw ng mga bukol. Ang mga ito ay hindi para takutin tayo, kundi para paalalahanan na ang ating katawan ay patuloy na nakikipag-usap sa atin. Ang pagiging matulungin at mapagmasid sa mga babalang ito ay ang pinakamahalagang regalo na maibibigay natin sa ating sarili. Hindi natin kailangan ng komplikadong solusyon. Ang mga simpleng pagbabago sa ating pamumuhay tulad ng pagkain ng mas maraming gulay at prutas, pag-inom ng sapat na tubig, regular na paggalaw, sapat na tulog, at pag-manage ng stress ay malaking tulong na upang mapangalagaan ang ating kalusugan. Isipin mo na lang kung gaano kagandang maging malakas at malusog sa ating pagtanda. Ang kakayahang makalaro pa rin sa mga apo, makapaglakad-lakad sa parke, makapunta sa simbahan, o makasama sa mga pagtitipon ng pamilya at kaibigan nang walang alalahanin. Ang pagiging malusog ay hindi lang tungkol sa pagpapahaba ng buhay, kundi tungkol din sa pagpapaganda ng kalidad ng buhay na iyon. Hindi mo kailangang maging perpekto. Bawat maliit na hakbang patungo sa mas mabuting kalusugan ay mahalaga. Ang mahalaga ay ang magkaroon tayo ng kamalayan at kumilos ayon dito. Hindi pa huli ang lahat para simulan ng pag-aalaga sa ating sarili. Ang pagtanda ay isang biyaya, isang yugto ng buhay na puno ng karanasan at karunungan. At karapatan nating i-enjoy ang bawat sandali nito ng may kalusugan at sigla.
Kaya huwag kang mag-alinlangan na pakinggan ang iyong katawan at kung may alalahanin ka, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi isang luho, kundi isang pangangailangan. I-share mo ang video na ito sa iyong pamilya at mga kaibigan, lalo na sa mga kasamahan natin sa edad sixty pataas, upang sila rin ay magkaroon ng kaalaman at inspirasyon.
Ano masasabi mo sa mga senyales na tinalakay natin? Meron ka bang ibang senyales na napansin mo sa iyong sarili o sa iyong mga kakilala na mahalaga ring bigyan ng pansin? Ibahagi mo sa comment section sa ibaba ang iyong mga karanasan at pananaw. Mahalaga ang bawat kwento dahil ito ay makakatulong sa iba na magkaroon ng pag-asa at gabay. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakita mo may halaga ito, paki-like at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang kap-